Nabigyan ng panibagong pag-asa ang mga persons with disabilities sa Guimba, Nueva Ecija sa pamamagitan ng Mushroom Livelihood Project ng pamahalaang panlalawigan na naglalayong magbigay ng simpleng kabuhayan sa kanilang mga tahanan. Isinagawa ang programa sa Guimba Municipal Gymnasium, katuwang ang Provincial Integrated Disability Affairs Office. Bawat benepisyaryo ay tumanggap ng isang daang pirasong mushroom fruiting bags, starter kit at water sprayer bilang panimulang puhunan. Nagkaroon din ng pagsasanay hinggil sa tamang pangangalaga, pag-aani at pag-imbak ng mushroom upang masiguro ang magandang ani at dagdag kita.
Nagpapasalamat po kami sa binigay pong mga uh, pangkabuhayan na kabute. At ito po talaga ay napakalaking tulong po sa ating mga kababayan, mga taong may kapansanan na makapag-alaga po ng kabuti na to at mm, kanilang pagkakakitaan. Ito din po ay uh, isang bagay na napakahalaga sa kanila na maging uh, ma-improve po yung kanilang self-esteem at yun pong uh, kabuting ito ay talaga pong uh, napakaganda pong kabuhayan. Nagpapasalamat po kami sa suporta po na binibigay niyo po sa aming mga taong may kapansanan.
Governor Oyie Umali, sa ating Vice Governor Kuya Lemon Umali, Congresswoman Cherry Umali po sa binigay po niya nilang para po sa P W D ng Guimba na one hundred beneficiary po ng mushroom. Malaking tulong po ito sa amin uh, para po sa pang-araw-araw po. Makakatulong po ito sa pang-araw-araw kagaya po ng uh, pwedeng malibre ng ulam, uh, pwede rin pong halimbawa pag uh, maraming na lumabas na mushroom, pwede rin pong ibenta, nakakatulong din po ito sa kabuhayan. Kaya laking tulong po ito para sa aming P W D ng Guimba.
Ang proyekto ay patunay ng pagtutulungan ng lokal at panlalawigang pamahalaan sa pagtataguyod ng inklusibong kabuhayan at oportunidad para sa lahat ng Novo Ecijano. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.